Again, uh, Usec, ano bang status ni Congresswoman Camille para sa Pangulo? Naroon pa po ba yung ah, tiwala? Bahagi pa rin siya ng alyansa?
Uh, unang-una po, ang Pangulo po, ang nais niya na makasama sa gobyerno ay mga taong tapat sa tao, tapat sa tungkulin, at hindi pansarili ang inuuna. Pinili po ng Pangulo ang mga senatoriables po sa alyansa dahil yun po ang kanyang paniniwala. Kung meron po man na hindi makakatugon sa ganitong klase ng kanyang paniniwala na maging tapat sa tao, maging tapat sa taong bayan, ang tiwala pong iyon ay maaaring mawala.
Um, next follow-up question, Usec, from Maricel Halili.
Sorry, ma'am, what do you mean by that? Um, was it a deliberate effort uh, from the president not to mention the name of Representative Camille Villar dun sa sunod-sunod na mga proclamation rally?
Ang hindi po niya pagbanggit sa akin natatandaan ay yung nangyari sa Cebu, ang pinakahuli. Pero kung ano man po ang um, paano niya to nas, paano niya itong nagawa o paano niyang hindi nabanggit ang pangalan ni Camille Villar, tingin ko po ay nasa Pangulo po yun. Wala po tayong personal knowledge kung ano man po yung kanya nasa sa isip o nasa kanyang damdamin ng mga oras na yon.
Pero meron po bang nabanggit si Presidente uh, personally kung ano po yung tingin niya ngayon dun sa status ni Representative Villar?
Uh, sa akin po, personally, wala. Uh, tanungin po natin kung meron po uh, kay Congressman Toby.